Kay gandang kapalaran ang aming nasumpungan mula sa kaitaasan. Pagliligtas ng iyong kamay, laging nararamdaman at aming nasasaksihan. Kaya't pasasalamat sa'yo'y inaalay sa kabutihan mong wagas na pagmamahal. Buong buhay ay aming inaalay sa'yo lamang, sa iyo, O Diyos Amang Banal. Pagpupuri, pagluwalhati, tanging hain namin sa'yo, Diyos ng pag-ibig. Sumasamba, may pusong maligaya, kaliwa namin ay paglingkuran ka, O Ama.
Ayan, salamat sa Diyos mga kapatid. At sabi nga pala ay ang bati ng pag-ibig at kapayapaan. Ano, mga kapatid, salamat po sa Diyos sa mabuting pagkakataon na pinagkaloob sa atin na tayo ay magkasama-sama ito, magkita-kita. Ayan, yung ating mga kapatid na mula sa 77 Philanthropy Bikers.
Philanthropy. Biker.
Ayan.
Yeah.
Sila ay binubuo ng iba't ibang lugar pa mga to na yung iba nga, taga Cavite pala, mga kapatid.
Woo!
Ayan, sa mga taga Cavite. Diba? Yes. Hanggang Bulacan, kasama pinapalay.
Yeah, Bulacan!
Batangas, ayan. Sino pa?
Rizal!
Taga mga Metro Manila, meron ba?
Yeah!
Oh, ayan. Salamat sa Diyos, mga kapatid. Walang At grupo ng bikers ay talagang dekada na rin ang tinatagal, ano, mga kapatid.
Yes!
Panahon pa na kapatid na Eli ay talagang pag tumatakbo sila, talagang may mga ano eh, may mga nasa unahan. Yan sila pala yun, tsaka yung mga advance party yan. Kung mga ako ay naalim ng year 2000, nasaksihan ko sila. Yan. Pero salamat sa Diyos mga kapatid at kayo ay isa sa team na nakarating sa ating lugar, sa Layong Mabilog. Yan tingnan niyo mga kapatid, yung programa na pinaano ng kuya, no? Yung pinaisip kay kuya. 50 lokal at nagkapalad na isa tong lokal natin na mapabilang sa mga dinadalaw ng mga team mula dyan sa MCGI Philippine Loop ng mga kapatid. Siguro naman. So ngayon ay ibibigay ko na po itong mic sa ating namumuna o coordinator sa team ng 77 Philanthropic Bikers. Yan, sa pangunguna po ni kapatid na Bobby. Yan, kapatid na Bobby, halika po.
Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan, mga kapatid. Nagpapasalamat po kami una sa Diyos. Nakita namin po kanilang mukha dito sa lokal ng Layong Mabilog. Salamat po sa Diyos dahil niloob po ng Diyos na makasali po yung aming grupo. Alam niyo po, yung makasali ka lang dito sa loob, panalo mga kapatid. Lahat po panalo mga kapatid. Yung pupunta ang lokal, yung mga team na kasali, panalo po mga kapatid. Yung pagod, pahinga lang ang katapat nun eh. Yung antok, tulog lang mga kapatid. Parang cellphone, pag sinarge mo, 100% ulit. Di ba mga kapatid, ano? Pero yung kasiyahan po na ibinibigay sa amin, nararamdaman po namin yun mga kapatid, yung kagalakan sa Espiritu Santo. Kaya kami po mga kapatid, nagsisikap, awa at tulong ng Diyos. Isama niyo po kami sa inyong panalangin na pati po yung mga team na ibang pupunta mga kapatid, utos naman po sa atin yan na magpanalanginan sa isa't isa. Mga kapatid, kami po ang 777 Philanthropy. Totoo po yung sinasabi ni Bat Ramil, no, na dalawang dekada na po kaming magkakasama mga kapatid. Ito po yung grupo na isa po sa tinayo ng kapatid na Eli, kapatid na Daniel na grupo, yung 77. Dati ang layo nito pumunta sa mga liblib na lugar mga kapatid. Nga lang nung taong mga 2000, medyo mainit mga kapatid, lalo na dito sa Cavite mga kapatid, may sinusunog na lokal, doon sa General Trias. Maraming istorya mga kapatid, pero awa at tulong ng Diyos, nandito na po tayo mga kapatid. Pag-ibig na po ang pangunahin. Salamat po sa Diyos mga kapatid kasi talagang Wala pang loop, naglo-loop na po kami. Pumupunta po kami sa Sorsogon, yung nilulpo yung Abra, nag-volunteer po kami ron, nag-sisityo rin po kami sa sityo Tarlac. Marami po tayong sityo dyan, marami po tayong lokal dyan. Ganyan din sa Mauban, etc. mga kapatid. Kaya nung pinanukala ng Kuya Daniel po itong MCGI Loop, talagang nagsikap po yung aming grupo na makasali, mga kapatid. Tulad po ng sinabi ko sa inyo kanina, yung makasali ka lang dito, panalo na mga kapatid. Opo, lalo na mga kapatid, matapos po namin ito. Awa at tulong ng Diyos, nakaka-27 na po kami mga kapatid. Una, siyempre, doon tayo hihingi. Sabi nga ng kuya, maliit, malaki, ipagtiwala natin sa Diyos. Ang grupo po namin ang nakarehistro sa 12. Mapapansin nyo, lagpas po kami sa 12. Yan po yung aming mga financier at supporter. Pwede ba palakpakan natin sila, mga kapatid? Kasi po, mga kapatid, sa katapusan po, magsasama at Mindanao na po kami. Tapos na po kami rito sa Luzon, sa Bicol, sa Masbate, tapos na. Doon na po kami sa Mindanao at Bisaya, mga kapatid. Sama niyo po kami sa panalangin. At hindi naman po ito malabo na makabalik po tayo rito, mga kapatid, para mahaba-haba yung ating bandingan. At katunayan no, may dala po kaming banda. Kasi di ba mga kapatid, ang pag-awit, pagluwalhati, pagsamba, gusto mo malugod ang Diyos, awit tayo mga kapatid, sama kayo mamaya ha? Pwede po? Yes! Ito mga kapatid, mensahe, utos naman po sa atin magpaalalahanan mga kapatid. Ito pong talatang ito, madalas po ito mga kapatid, binabasa ng Kuya Daniel, yung nasa Hebreo 10, 36 at 38. Ang sabi ron mga kapatid, sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis. Tama mga kapatid, no? Upang inyong magawa ang kalooban ng Diyos, magsitanggap kayo ng pangako. Ngunit ang lingkod kong matuwid, mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya'y umurong, mga kapatid, hindi kalugdan ng aking kaluluwa. Kaya ang mensaheng iwan namin sa inyo, mga kapatid, magtiis tayo, mga kapatid. Hindi naman mahaba ang buhay. Kaya dapat, mga kapatid, magtiis tayo, mabubuhay tayo sa pananampalataya na may mabubuting gawa at siyempre yung pinakabawal. Walang aayaw, mga kapatid. Kasi ang Diyos ang tumawag sa atin, hindi sa ikarurumi, kundi sa pagpapakabanal. Yung po, mga kapatid, ang bilin namin sa inyo. Walang aayaw, may pera, wala. May problema, meron. Mga kapatid, mabuhay hanggang mamatay, dapat kay Kristo tayo, mga kapatid. Yun po yung aming bilin sa inyo o lambing sa inyo. Unang-una, tayo-tayo naman ang magsasakripisyo nun at tayo-tayo rin ang magmamana. Sabi ko nga po sa mga kasama, ginagawa natin to, pangalawa sa kapatid, una, ginagawa natin to para sa ating sarili, para tayo maging dapat, mga kapatid. Yun lang.
Hamak man kung pagmasdan ang aming kalagayan, sukal ng sanlibutan, tanging pag-asang hinihintay, Ang pangako mo'y makamtan, ang yamang di matutumbasan. Kaya't pasasalamat sa'yo'y iniaalay. Sa kabutihan mong wagas na pagmamahal, buong buhay ay aming iniaalay sa'yo lamang, sa iyo, O Diyos Amang Banal. Pagpupuri, pagluwalhati, tanging hain namin sa'yo, Diyos ng pag-ibig. Sumasamba, may pusong maligaya, kaliwa namin ay paglingkuran ka, O Ama. Kahit anong pagsubok man ang dumating, mananatiling matibay sa tungkulin. Ang purihin ka at awitan ng mga pagpupugay, hanggang sa sapitin ng walang hanggan. Pagpupuri, pagluwalhati, tanging hain namin sa'yo, Diyos ng pag-ibig. Sumasamba, may pusong maligaya, kaliwa namin ay paglingkuran ka, O Ama. Pagpupuri, pagluwalhati, tanging hain namin sa'yo, Diyos ng pag-ibig. Sumasamba, may pusong maligaya, kaliwa namin ay paglingkuran ka, O Ama. Pagpupuri, pagluwalhati, tanging hain namin sa'yo, Diyos ng pag-ibig. Sumasamba, may pusong maligaya, Baliwan namin ay paglingkuran ka, O Ama.